Nasaan man yung taas? Masaya sila niyan.
Oh. Talaga.
Akin na, ako mag-camera.
Dito.
Babakla na tayo yata, sir.
May,
Sige po si mama eh.
May narinig ako, gusto kong marinig ulit eh. Parang di malinaw eh.
Ulitin mo nga. I love you, sir.
I love you too. Kuya Gus, hindi ba maliit yung binili mo? Ano, ready na kayo? O, magagawa tayo. Ay, yung ano, yung sabi kong kung ano yung... Hindi, mamaya na. May dala akong ulam eh.
Ito, ready ni bareta ko.
Sino po yung pwedeng bumili ng hollow blocks at semento?
Ayan po ang may alam dito.
Ah, okay.
Sabihin mo kay Tito mo dun.
Ay,
Tito Bibi.
Iyan mo muna tayo, gawa mo muna tayo ng plano.
tawagin ko na po.
Sige. Kumusta po kayo? Buti po hindi ko kayo gumagawa ng ano nyo, stick.
Stick.
Binilang ko kayong upuan dito, lo, sandali. Dito po. Ang ganda ho ng binili kong upuan sa inyo. Dito.
Tingnan natin.
Nasaan ba? Ay, ito pala.
Ito.
<laughs> Sorry po. Napakagandang upuan nito, lo. Lo.
<laughs> Upuan pala sa kuwan.
Oh. Oh, hindi na ho kayo magpapalipad ngayon. Naawa ako sa mga po nyo eh. Ah.
3 feet. Dalawang 3 feet lang naman gagawin mo. Ano ba, baba? Hollow block ba, sir?
Ano po yung matipid na maganda?
Plywood.
Ha?
Yung kwan lang. Mas matipid yung kwan dyan. Kwan na lang kayo. Kaysa sa plywood.
Hardflex.
Hindi yung butas nga.
Hindi po. Yung
Butas. Ano yung ilalagay doon sa butas?
O, pundasyon dapat kuya, hollow, ano.
Hindi, yun nga yun.
drum po.
Mm.
Tapos
Yun na yun.
Hindi, yung flooring, siyempre.
semento lang.
Flooring nga yung pinakakuan. Yun nga.
Dalawang bakal lang yan.
Gusto ko aapakan nila semento din.
Oh, yun nga yun.
Ayun nga po, sir.
Okay.
Kaya dalawang bakal lang.
Ano, simulan ko ng paghukay, tay. Lo, para sa inyo. <laughs> Ang bilis ano. Sino po pwede bumili? Si sir na lang.
Siya po, may tricycle po siya.
Pwede pong pa ano, kung magkano po yung ano, mga kailangang, ano, mga gamit.
Pare sa buwan.
Lahat na.
Mm.
Hindi, compute mo be. Lista mo.
Di-deliver naman yun.
Yeah.
Ata. Oo, di-deliver yun.
Sir, thank you. Pangalan po niyo?
Dito na lang babayaran.
Kukunti lang naman eh.
Jeff? Good morning po. Ano lang, para hindi na lumilipad kung saan-saan yung ano, kuya. <laughs>
Hindi ko nyo. Apat. 4x4 lang. Hindi ko nyo.
Kasi ang hirap kaTechRam. So, ano yun, anong tawag doon? Tawagin ka ng kalikasan ng madaling araw o yung gabi. Tapos pupunta po, yo, kuya, ipasukat muna natin. Excited na si Kuya James ba? Tapos, Joshua, kumain na po kayo, Lo.
Kanina, umaga.
Kunin mo yung ano, yung binili kong ulam sa inyo. Ayun, okay. Binilang kitang manok.
Salamat po.
Fried chicken. Dalawang fried chicken para kay Joshua. Naalala ko si Joshua doon. Alam niyo yung pangalan, sino nakakaalala dyan kay Joshua?
Salamat po, sir.
Welcome.
La, ulam.
Ang bango niyan. Alam mo ba gaano kalayo to para sa amin? Pero linalakbay ko para sa inyo. Kaya yung ano, yung gusto kong mangyari makabalik kayo sa school. Huwag kayong makontento dito sa yung pagala-gala lang.
Di po ako natanggap sa trabaho.
Ha?
Naalis ulit ako sa trabaho ko eh.
Mga bata pa kayo, kailangan nyo mag-aral.
Ha?
Naalis ho ulit ako sa truck.
Diba, sir? Diba, sir? Mga bata pa sila, kailangan nila mag-aral.
Tama ho.
Wa.
Huwag nyo kaming gayahin ng mga tito nyo
Wa daw kwan.
na hindi nakapagtapos.
Pinukay na
Kaya gusto ko ipaintindi sa kanila eh, yung wag silang
Ay, bigas.
pagagdag.
Wait lang po, walang po bigas.
wag makontento sa ganitong buhay.
Wa.
Kuya, thank you. Ito na po yung ating mga bibilin ka, TechRam.
Thank you po. Hindi, ako na. Okay na sa akin.
Ito yung panggas. I-full tank mo na.
Samo. Full tank pa ngayon.
1, 2.
Ayaw pa eh. Ano motor mo?
Oh, dali niyo to kasi hindi ko po alam
Full tank pa.
Oh.
magkano yung ano yun.
Hindi ko rin alam presyo sir eh.
Sige po.
Balik mo yung sobra. Ganun.
Oo nga.
Thank you, kuya.
Sige po.
Para okay na.
O sino mag-uukay?
Salamat, sir.
Welcome. Uy, Joshua, tulong ka sa ano, paggawa no.
Apo, apo.
Si Lolo, 80 na, lakas pa rin. Ay, mag-80 na. Matipuno pa rin, no? Ganyan po yung paggawa ng kanilang panabas, kaTechRam.
Ano po tatabasin niyo dyan, kuya?
Damo. Mataniman po ng mga sitaw.
Kasi anong tatabasin niyo dyan? Yung isa mukhang maganda po ah.
Pangkuha naman po yan, pagkahoy.
Pangkahoy. Saan ho pwede makabili ng mga ganyan, kuya?
Sa kano po, dyan sir.
Diyan sa Amerikano po.
Sa kano.
Amerikano?
Apo.
Opo.
Amerikano siya?
Opo.
Gumagawa ng ganyan?
Apo.
Hindi po, binibili lang nila po,
Ah.
Pare, kinakambas na nandun.
tapos ibibenta. Nagkakambas lang po sila.
Ibibenta niya dito.
Kung gagawa kayo, kuha siya sa inyo, ganon.
Opo.
Malayo po yun dito.
Lahat.
Malapit lang.
Pwede yung makita, kuya, yung ano? Yung ganyan, ano? Okay lang po mahawakan?
Sige po.
Mga pitsel daw. Okay.
Ilan? Wait lang, wait lang.
Maganda.
Ito. Itong puti. Ayun o, yung pitchil sa taas.
Kaso, gaano kaganda yung bakal?
Ito!
Di ba may mga iba-ibang klaseng
Daanan.
Pang bakal po ng kwanto ng mga truck, jeep, yung mga muili po.
bakal, kuya?
Mga muili po ng mga sasakyan ang nagawa po nila.
Yeah.
Panday.
Saan po nakuha yung bakal?
Sa mga sira pong mga sasakyan.
Okay.
Bulaan mo lang.
Kami na mo. Okay, palalim. Tapusin natin. Pagdating ni Lula, GR na.
Surprise natin si lola nyo. Dapat pagdating niya, tapos na yan.
Tapos mo yan.
Okay, good.
Tapos na pati yung flooring, Kuya Joshua.
Bukas po, tapos. Bukas ng hapon tapos na.
Ano po pala yun nandun, Lo?
CR po dapat dati yan. Hindi lang po natuloy.
Oh. Ah. Ba't di natuloy, Kuya Lo?
Wala.
Wala budget eh.
Ah.
Tambakan na lang.
Baka mahirapan si Lolo. Dapat ikaw na lang, Kuya James.
Hindi ko po alam kung anong sukat ito. Hanggang saan ba? Ano?
Ituruan ka na lang ni ano, Lolo mo. Ikaw,
Hanggang saan to?
Diyan mo.
Hanggang dito lang sa ugat?
parang mahina yata si Lolo sa inyo. Okay na ho pala yung panabas niyo. Pwede kong ma-experience. Ang ganda. Baka pwedeng bilhin ko na lang to, kuya. Magkano po to?
Tanong ko po sa kuya ko.
Meron na bang 5,000 to?
Ako na din!
Ikaw na, wag na si Lolo, kuya.
Lang, eh.
Ay, dalawa magkapit na lang.
Lo, si ano na lang po.
Di ba yung bilog lang naman?
Oo.
Yan, baka yung habal yan.
Wala pa tayo dulo ah.
Malakas pa pala yung lolo sa apo.
Lalaki yan.
Jessica!
Oo.
Wala na, kalpas yun ha.
Habang hindi pa ako umuwi sa bahay ko.
Ayun yung tatay. Oh. Yung tatay mas malakas yan.
Binata pa yan.
Ha?
Binata pa po.
Ah, wala.
Wala pa pong asawa?
Ilan taon na po kayo?
28 po.
Sabagay.
28 po nung September.
Anin mo magkaroon ng ano kung yung mga magiging anak mo, mapapabayaan mo lang, no, kuya?
Opo.
Lo, anong pakiramdam? Magkaka-CR na kayo?
Eh, okay lang. Maganda naman CR eh.
Hindi na matakbo ay.
Hindi na tatakbo.
Oo. Hindi natatakbo, no?
Pagod na magtakbo ay.
<laughs> Kapit pa akong ulan.
Oo.
Yan, kinala na.
Hirap pa magtakbo.
Eh, pero palang kita.
Madulas.
Tapos may ahas pala, pag upo mo, natuka yung ano mo tay.
Ay, tapos ang kapugian.
Itlog mo. <laughs>
<laughs>
Nangyari.
Meron na ba nangyaring ganito dito?
Wala pa naman po. Pero yung mga nasalubong, yun.
Hmm.
Pero wala pa naman po na sanhing tuklaw.
Malakas si Tito.
Lakas po yan. Wala pa eh. Wala pang anak eh.
Hmm. Ba't tayo niyo po mag-asawa? Ang pangalan pala ni Tito?
Yes po.
Jack?
Opo.
Tito Jack, ba't tayo niyo pa mag-asawa?
Wala pa pong kwan eh. Budget.
Hmm. Hindi pa ready.
Hindi pa ready. Kailangan may laman po ang bulsa.
Tama po kayo. Tsaka,
Kawawa ang bata pag walang laman ang bulsa.
yan, tama po kayo. Sino po yung may sumpong sa kanilang dalawa? Madaling sumpungin.
Yan.
Nakanguso eh. No? <laughs> Pinapakuha po yung bareta. Okay naman to ah, kuya.
Hindi, mas mabigat po kasi yun eh.
Hmm.
Tsaka matalas po yun.
Matalas. Ah, yung bilog.
Hindi po, lapad din po, pero mabigat po siya.
Hmm.
Ayun po kasi magaan eh.
Eh kaso mahina nga po katawan niya.
Tingnan mo ba?
Sa ilog pa yun eh.
Dara-dara pala.
Oo, yung pala na yun, isa.
Darating po ba si Jelo ng tanghali, Lo? Dito po ba siya kumakain?
Hapon na po yun.
Ah, may baon po siya. Ano pong ulam po niyang baon? Naku, wala din pala. Talagang sanay sila dito kaTechRam.
Dahon ng kamuting kahoy.
Dahon ng kamuting kahoy. Masarap po yun, talbos, kamute.
Ayun po yung inuulam namin kuminsan.
Oh, healthy nga po yun eh.
Araw. Sanay po kami sa gulay.
Ah, napaka-healthy ho nun.
Dahil wala naman pong pambili ng karne.
Mm.
Mahirap pong humawak ng pala at saka barita.
Mm.
Kailangan maghahawak kayo. Magtapos kayo, ballpen, hindi barita at saka pala.
Yeah. Paano po maiwasan yung ano, mapunta ho sila sa gano'n na babagsak ho sila sa ganyan? Anong dapat ho nilang gawin, Kuya Jack?
Kailangan sumikap sila mag-aral para hindi sila bumagsak sa ganito.
Mm.
Tingnan nyo ako.
Mm.
Pala at saka barita hawak ko. Dahil hindi nakapagtapos ng pag-aaral eh.
Hindi nakinig sa magulang.
Magulang.
Ang hindi nakikinig sa magulang, ano nangyayari, Kuya Jack?
Bagsak sa pala.
Oo. Napapahamak. Tama ba yun, Kuya James?
Opo.
Kuya Joshua? Naku, napaisip sa'yo, Joshua, dun ah. Totoo yun.
Kaya hindi nyo pangarapin na mag-asawa kayo kaagad. Tingnan nyo ako hanggang ngayon. Tanda na. Hindi pa rin nag-asawa. Walang bahay tsaka kwan eh.
Mm.
Walang bahay tsaka trabaho.
Ano, merienda ba? Merienda na ba kagad? Hindi pa naman yata pinapawisan eh.
Wala, hindi pa nga nakakasametro.
Mm. Eh, pikit ka muna, pikit ka muna, pikit, pikit, pikit. <laughs> Ayun,
Diyan namin eh.
Saan ka galing?
Hindi, may akin na eh.
Ha?
Imo. Kala namin
akala ko pumasok ka.
pumasok pa. Eh, wala nga eh, tumakas na naman eh.
Nako.
Anong oras na po, sir?
Wala na, late na.
Late na yan, ano oras papati.
Hindi, pag 11, pasukan pa lang.
Mag-alas 12 na eh.
12.
Yun, pasok na ako.
Oh, lilinawin ko sa'yo ulit kung bakit ako nandito.
Gusto ko kahit papaano, maiayos natin yung ano nyo dyan. Gaya niyan, yung CR na yan. Para hindi ka... Tignan mo naman Kuya August, oh. Gusto mo ba doon ka nagbabawas? Hindi ko marinig.
Ayaw. Ayaw po.
Ulitin ko, kaya nandito ako. Gusto ko maayos kayo dito, no? Saan ka mapapabuti? Doon sa gusto mo o sa gusto ko?
Gusto niyo po.
Okay. O sige, mag-ano ka na. Magbihis ka na. Maligo ka para hindi ka amoy pawis. Ang dumi mo, oh.
May buntot pa sa
Lo, ano lang, baba po muna kami para mapunta ko na namin yung isa doon.
Ah, doon.
Apo. No?
Dito sa kabila.
Sige po. Kuya Jack, babalik po kami, ha? Kuya James, Joshua, ay Kuya James, nagpapalit ko na yung mga pangalan.
Maganda yung kain mo. Sa kabila ng bulak na malaki. Yan, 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 yan. Ayun na pala, nandun yung yero.
Si Lola talaga.
<laughs> Ari, <laughs> talaga. Lahat sa kabila po.
La!
Uwi na kayo, sir?
Nakakaya naman! Magpapayungan niyo pa kami.
Ah, sige na, sir.
Wait lang po.
Kakarating ko lang din eh.
Sige po.
Sa kabila po, doon po sa kabila. Nilagari nyo.
Ah, ang kahoy?
Hindi po yung
Ay, ano, butasan na lang, sir.
sa lalim.
Ah, dyan sa taas na yan. May butas na yan sa ilalim eh.
Oh.
Kita mo Kuya August. Ang galing ni James at saka ni Joshua.
Ah, nakakuha na. Puploringan na lang, ano. Hindi po, bukas.
Umulan po eh. Sayang. Thank you. Bakit? Baka nakanguso ka. Thank you, thank you sa pagtulong sa ano.
Hindi pa, ano.
Ah, magluluto. Magluluto pala tayo ng lolo.
Ay, binigyan ako ni Kunsyana ng paa ng manok.
Ah, social.
Ah, ano,
Yan.
Ano po na?
magkaroon na ako ng CR sa wakas.
Ilan taon na po kayo nagpapalipad palala?
Ah, ano na, mula nang dumating kami dito, 32 years na na wala kaming CR.
32 years, nagpapalipad ng kaTechRam ng...
Inuulit ko, Kuya Jelo ha, nandito tayo ngayon dahil sa buhay mo.
Opo.
Gusto mo ba yung papupunta ng buhay mo ganun?
Oo.
Bakit? Ayaw mo ganun? Mahirap, mabigat, mainit.
Oo. Oo.
O kaya anong dapat mong gawin?
Pagtapos ng pag-aaral po.
Mag-focus ka doon, magtapos ka ng pag-aaral. Tama ba yon?
Oo.
Ano yung maganda? Papasok ka o hindi ka papasok?
Papasok po.
O, pagka hindi ka pumasok, hindi ka nag-aral ng mabuti, anong mangyayari sa'yo?
Maghihirap.
Maghihirap. Ngayon, pagka nakatapos ka, nag-focus ka sa pag-aaral mo, anong mangyayari?
Maganda po ang buhay.
Oh. Okay? Yun yung gusto kong mangyari. Gusto ko lang maintindihan mo na hanggat merong nagpapaaral sa'yo, hanggat kaya ni lolo't lola mo, mag-focus ka sa pag-aaral. Okay?
Opo.
O, paano? Baka bukas makalawa, gusto ko lang tong matapos tong CR niyo dito. Baka nandito ako na.
Opo.
O, hindi ko baka marinig-rinig ko, hindi ka papasok sa Monday.
Papasok po ako.
Pagka hindi ka pumasok, di na ako babalik dito. Tandaan mo yan. Naintindihan mo ba?
Oo.
Okay. Sige po. Lo, paano po? Ano na kami?
Kakain mo na.